Biyernes sa Ikapitong Linggo ng Muling Pagkabuhay, John 21:15-19. Kung tayo po ay nakagawa ng isang malaking kasalanan na pinagsisihan na rin naman natin, hangga't maaari sana huwag na nating balik-balikan pa, huwag na nating pag-usapan pa, o huwag na nating alalahanin pa. Ito'y nakaraan na. Sa ating pong ebanghelyo ay tinanong ni Jesus si Pedro kung mahal ba niya siya. Hindi lang po isang beses, kundi tatlong beses pa. Sa ganitong mga katanungan ay natitiyak po natin na isang bagay lang ang bumabalik o bumalik sa isipan nitong si Pedro. At ito po yung panahon na kanyang itinatwa o ipinagkanulo ang ating Panginoong Hesus. At matitiyak din po natin na napakasakit para sa kanya ang mga alaalang iyon. Ang maganda lang po rito ay mabuti na lang at buong banayad na tinanong siya ng ating Panginoon, no, sa mabanayad na paraan at punong-puno ng pagmamahal. Mahal ni Pedro si Jesus bago pa man po niya ito ipagkanulo. At mas lalo niyang minahal ito pagkatapos nito. Ang tatlong tanong po ni Jesus ay hindi lamang naging dahilan para sa kanya na muling ipahayag at pagtibayin ang kanyang pagmamahal sa ating Panginoon. Ito rin po ay ang naging dahilan kung bakit siya po ay naging pinuno ng simbahan. Magiging mabuting pinuno si Pedro sapagkat siya po ay isang makasalanang walang anumang kaambi-ambisyon para sa sarili lamang. Lagi po siguro nating nababanggit din sa ating mga panalangin ang mga katagang Panginoon, alam mong mahal kita. Ito po yung sagot ni Pedro sa ating Panginoon nang siya'y tanungin ng tatlong beses. Alam mong mahal kita. Napakagandang panalangin po sapagkat ito po ay tanda ng kababaang loob, ng kapakumbabaan, sapagkat alam nating hindi tayo palaging nakatutugon sa tawag ng Diyos o hindi po tayo palaging nakatutugon sa mga biyaya at pagmamahal na natatanggap natin sa ating buhay. At marami rin pong pagkakataon na tayo po'y nahiya rin sa marami nating mga pagkukulang at sa marami nating mga kasalanan.
Ganun pa man, tayo po'y naniniwala na nauunawaan tayo ng Diyos sapagkat kilala niya tayo. At alam niyang sa kaibuturan ng ating mga puso ay naandun ang paghahangad natin na magbago. Nandun ang paghahangad natin na mas mapalapit tayo sa Kanya. Alam din ng ating Panginoon kung ano yung mga nagawa natin ng mga nakaraang panahon. At sa pamamagitan po ng panalangin, ay mas madarama nating tinitingnan ng Diyos ang ating mga puso. At minamahal niya tayo kung sino tayo at kung ano tayo. Minamahal mo ba ako? Ito po ang mga tanong na asahan po nating palaging itatanong sa atin ng Panginoon bilang mga tagasunod niya. Hindi po ito para siya ay pagpapahayag ng kanyang pagdududa sa atin. Nais lamang pong makita ng ating Panginoon at malaman kung paano natin ipinahahayag ang pag-ibig na ito sa pang-araw-araw nating buhay. Kaya maganda po sigurong lagi nating itatanong sa ating sarili, no? May nagawa na ba ako kay Kristo? May ginagawa ba ako para sa Kanya sa panahong ito? At ano naman ang mga gagawin ko pa para sa Kanya sa hinaharap? At tanungin po din po natin, paano ko isinasabuhay ang marami kong tungkulin bilang Kristiyano? Magandang araw po sa inyong lahat at pagpalain kayo ng Poong Maykapal.